Bakit ka nahihiya sa akin? Alam ko na. Crush mo ako, no? Kaya ako, gusto mong tanungin? Sinong crush ko? Gusto mong tanungin? Ano yun?
Sino po?
Ikaw.
Ano yung sabi mo?
Sabi ko, I love you.
Thank you po.
Meron, ayun na. Dito po tayo.
Meron na po.
Okay na.
Sa Facebook naman po yung nakapag-mine si Jocelyn S. Soriano, Clara Ingstrom, Aisentelen Sanarip, sorry, Kentelien Sanirap, Oblanob, Evelyn Quejada, Delphine Concepcion Arseno Magsumbon, Cirila Piquero plus VIP, Neng Anores for Clarissa Edsben, Banji Sobrepena, Love Mangrubang plus VIP. And June Vasquez po.
Sa ginto to. Yung iba rin ito sa gintong na ano ko eh. Na teka lang. Yung parang sa
Siya nga pala, salamat nga pala kanina sa pag-asikaso mo sa akin. Yan, sana ano, sana di ka magbago. Pagpatuloy mo lang yan. At sigurado malayo ang mararating mo dyan.
Salamat din po, Kuya Eds, sa ano, pagbisita mo ngayon sa amin.
Sa
Sa akin.
Anong pinagkakalibangan mo naman dito?
Ano po, yung labahan lang po.
Labahan lang. Ang grabe naman libangan mo. Nag-i-enjoy ka habang naglalaba? Nahiya. Ano naman ikakahiya sa akin? Bakit ka mahihiya sa katulad ko? Bakit ka nahihiya sa akin? Alam ko na. Crush mo ako, no?
Pag tumawa, oo. Pigilin mo yan. Pigilin mo yan. <laughs> Pinigilan mo talaga. <laughs> Ay, nako. Joke lang. Gusto ko lang maging komportable ka. Eh ako, gusto mong tanungin? Sinong crush ko? Gusto mong tanungin? Ano yun? <laughs>
Sino po?
Ikaw. Ikaw ang crush ko. No.
Hindi po.
Maalis na kami.
Ingat po kayo.
Bye-bye. Kaya mo yan, huwag kang mahiya. Okay lang yan. Magtiwala ka lang sa sarili mo. Yan.
<laughs> Bye-bye po. Ingat po kayo. <laughs> Kamay ko po. <laughs>
Hello. Hello, Biancy.
Hello?
<laughs> Kamusta?
Ikaw ang kumusta? <laughs> Okay lang ako.
<laughs> Okay ka?
Ikaw yung ano mo.
Hmm?
Oo, tungkol dyan sa ano mo likod.
Okay na. Yung gawa ng ano mo eh, nung binili mo. Malaking tulong yun. Yung prutas.
Tara, upo ka muna dun.
Ah, sige. Ganda dito talaga. Ganda sa bahay mo. So ano? Ano ka na dito?
Ano?
Naka-adjust ka na sa bahay mo?
Mm.
<laughs> Grabe. So,
Inom ka muna.
so grabe.
Alam kong pagod ka.
Bait naman. <laughs> Ay.
Ganun talaga dapat asikasuhin ka.
Oh.
<clears throat>
Ay, grabe. Sana lagi. <laughs> Ay.
Bihira ka man kasi din magpunta ay.
Bihira. Siyempre, nakakahiya din.
Huwag ka mahihiya.
Alam mo, mamaya,
Huwag ka nang mahiya. Matagal na tayong ano eh.
matagal na magkakilala, ganun.
Hmm. Hihintay lang naman ako ano pumunta ka dito.
Naghihintay ka ba talaga, ha? <laughs> Pag pinuntahan kita talaga,
<laughs> Oh, bakit?
ay.
Oo, syempre.
Pero, siyempre, ba, gusto ko rin naman may privacy ka minsan. Kaya, ano, kakalipat sa inyo. So, hinahayaan ko munang ma-enjoy mo yung ano. Ito,
Hindi man. Ilang weeks naman na yun.
Hmm?
<laughs> Parang ilang weeks na.
<laughs> Ilang weeks na.
<laughs>
So ano, di ka naman dito, ano, naninibago. Di ka naman nalulungkot dahil malayo na kayo dun sa dagat.
May susunod, ano, bisitahin natin?
Sige ba, tagal-tagal ko na rin din nakakapunta dun eh.
Maghahanap ng tuktukin. <laughs>
<laughs> Oo, magluluto-luto.
Pag nag-scout ka, ano, sama ako.
Sige ba.
Pupunta tayo dun.
Buti kung payagan ka. Si mama mo.
Mapaalam, syempre.
O sige, bahala ka. Kaso parang di na pwede kasi nangingitim kang masyado nung sa velvet nga. Mas maitim ka na yata sa akin.
Bakit ayaw mo na sa akin?
Hindi naman.
<clears throat>
May mas gusto ko nga yung mas morena ng konti eh.
Nagrereklamo ka na. <laughs> Mas nagrereklamo ka pa sa akin ay.
Ah. <laughs> Di, bagay, bagay. Maganda. Kahit ano naman kulay, okay.
Sus, nasabi mo na.
Ano? Ay, nagtatampo na naman siya. Mm. Sorry na. <laughs> Ano?
Bihira ka na nga lang mag-ano, magbisita, tapos ganyan pa yung sasabihin mo. <clears throat>
Nagkamali lang ako ng sinabi. At pagbigyan mo na ako, bihira na nga lang ako dito. Aawayin mo pa ako. Hmm. Dapat, ano lang tayo?
Hindi man kita inaaway ah.
Dapat ano lang tayo?
<clears throat>
Kulang. Ah, grabe. Naiinitan ako dito. Ah. So, ano?
Pasensya na, ano, medyo mainit pa dito kasi ano.
Hmm?
Kuya.
Hindi. Siguro sa'yo lang ako kaya nangiinit ako. Hindi ako sanay sa iyo eh.
Bihira ka.
Hindi na ako sanay makita ka. Ay. Oh. So, pero, ano, okay ka lang?
Okay lang.
Kasi, medyo ano ko na itong nakaraan, masyado kang, ano, tahimik, iwas ba?
Masyado.
Okay ka lang?
Hindi ah.
Oo, siyempre. Ako, nag-aalala.
Medyo ano, affected lang ako dun sa ano, yung nakaraan baga.
Hmm?
Tungkol dun sa ano, hindi kita napasalamatan. Yung sabi ng mga ano, viewers.
Ah, huwag mo na pansinin mga yan. Hindi naman, ano, importante yung mga ano, sinasabi nila. At saka, ano naman, okay lang sa akin.
Okay lang, pero nagtatampo.
Ah? <laughs> Ha?
Pero nagtampo ka naman talaga.
Wala, di ko na yun alam. Hindi ko na maalala.
Okay lang talaga. Baka may ano ka pa dyan, tanim ng sama ng loob sa akin.
Ay nako, sabi ko sa'yo, di ako nagtatanim ng sama ng loob. Wala na akong, ano, isang linggo lang, oh, sapat na yun. Limot ko na ang lahat.
Ayos na.
Ay nako, ginawa mo naman akong bata dito.
Pinapawisan ka na. <laughs> Hayaan mo na.
Hmm.
Minsan ka lang naman magpunta. Hayaan mo asikasuhin kita.
Baka masanay ako niyan.
<laughs>
Hanap-hanapin ko yan.
Alam mo, ilang beses na ako dito, ano, gustong bumisita, kaso nahihiya lang ako sa'yo eh.
Ba't ka naman nahihiya? Pambihira ka.
Siyempre.
Pamilya na tayo dito. <laughs>
Pamilya. Pamilya tayo lahat. One Kalingap, one family, yun ba?
Oo. Oo, one <laughs> Kalingapan family baga.
Okay. One Kalingap, one family. Nice one. So ano, kumusta sila tita? Kumusta yung ano, nung nalaman nilang, ano, sinabi mong I love you, ha? Grabe yun. Sigurado nalaman nila yun. Updated yun eh. Baka nagalitan ka lang dito.
Hindi ba?
<laughs> Baka yun dahilan kaya masyado ka nang umiiwas, ha?
Hindi, pambihira.
Oo.
Ang totoo, kinikilig din nga sila eh. <laughs>
Ay, kilig. Ay, ibig sabihin, boto sila sa akin dito.
Pati sila nasabi sa akin, I love you. <laughs> Ganun, ganun din sila.
<laughs> I love you.
Nung ano. <clears throat>
Huwag ka masyado maingay. Andun yun sa kabila lang dyan sa kwarto. <laughs> Baka marinig ka masyado. Baka labasin ako dito. Baka ako palayasin. Ay. So, ay, nakakaano talaga. Medyo gulat pa rin ako sa pangyayaring ito.
Kahit naman ako, hindi ako makapaniwala ng ano, ganito kalaki ng bahay.
Hmm? Hindi, yung pag I love you mo.
Alin?
Ay, bingi ka na. Nabibingi ka dito ah. Sabagay, ang tahimik eh. Nakakabingi talaga.
Ano yung sabi mo? Rin.
Sabi ko, I love you. I love you mo. Siya nga pala, asan si ano? Sila tita.
Nandiyan sa loob.
Gusto ko sanang magmano. Kaso, medyo nakakahiya. Kasi yun nga, no? Baka, may na nga ako. <laughs> Ay, hindi. <laughs> Hey, hello. Kumusta kayo dyan? <laughs>
Pambihira ka.
Ay, so, ibig sabihin ba nun? Tayo na rin? Kasi parang gano'n na rin yan eh.
Ewan.
Ewan. Sinasabi mo lang dapat yun sa taong mahal mo.
Kaya nga sinabi ko sa'yo eh.
Eh, sinabi mo.
<clears throat>
Ulit nga. Ulit.
Pambihira ka.
Hmm.
Ulit ka dyan.
<laughs> So, hindi, parang tayo na rin nun. Kasi umamin ka na eh.
Change topic ka na lang. Change topic.
Change topic. Oo. Mapapaga. Sige na.
Pambira.
Hindi ko na kailangan maghintay ng September para
Pambira. Sorry ka.
makuha ang ano mo. Ang oo mo. Change topic na. Baka maano. Baka nainis ka na eh. So, ibig sabihin ba nun eh, shota na kita. <laughs> Ay, nako. Hirap dito. <laughs>
Wala ka pala eh.
Kakagulat naman, ah. Nandiyan pala si Papa mo. Hindi ka nagsasabi, ah. Ay.
Wala ka.
Ha?
Kaya mo lang pala gawin yung pag wala <laughs> ni Papa.
Bigla lang ako, no? Siyempre. Mamaya batikalin ako nandito, eh. Ay.
Hindi man yun.
Mm-hmm. Hindi man sa gusto mo.
Sira ka.
<laughs> So ano? Jowa na ba kita?
Ewan. Hmm? Ayaw mo ba?
<laughs> Ayaw pa ba? Tagal ko nang hinihintay ito, no? Parang wala nang makalapit, no? So, ano? Ano na? Hawakan mo mas bagay. Ano lang tayo konti, ah. Baka maging okay.
Sorry ka talaga.
Hindi, kasi tao pa ko eh.
Sorry.
Ganyan ako. <laughs> Joke.
Ikaw talaga.
Wait lang ah. Nagmerienda ka muna. Baka ano, hindi ka pa na ano.
Di pa nga. Tamang-tama yan. Gutom na gutom na ako. Samahan mo na ako. Tara. Bisa mo naman. Masyado ko nagpapamiss eh.
<laughs>
Mm. Ay. Asikasuhin mo naman syota mo. Mm. <laughs> Yan. Parang kang di marunong. Mm.
Saan ka?
Ganito yan, oh. Oh. Babe, oh. Oh. Babe, oh. Oh. <laughs>
Ikaw? Ang hirap.
Kala ko ba mag-shota eh. Ganun yun eh. Oo.
Hindi ko pa sa'yo.
Ay.
Nagkakasyota.
Hmm? Tinuturuan nga kita eh. Mm. Oh. Kain ka.
Sige lang.
Ay, nako. Huwag ka magpapagutom. Sama yan.
Magkain na kaya.
Alam ko ayaw mo gusto mo magpapayat pero ayoko nagugutom ang jowa ko. Mm. Kain na. <laughs>
Kumain ka na dyan.
Kumain ka na dyan. Ikaw kumain. Mm.
Busog na ako. Magkain ka na.
No. Sige ka, tatampo ako sa'yo. Suyuin mo ako.
Nga.
Ay naku, bawal yan. May pagkain tayo dito, hindi yan. <laughs>
<laughs>
Hindi, hindi natin yan kailangan. Ito tayo, may pagkain ako dito. Pinaghirapan kong buksan to, kainin mo to. Sarap. Mm. Ano? Sarap ba? Sarap. Sarap. Mas masarap yata ito ngayon ah. Parang may ibang flavor. Ano ba yun? Grabe.
Baliw ka. <laughs> Ano ka?
Hmm? Binabaliw mo.
Ano sinasabi mo?
Ha? Ikaw kasi. Kasalanan mo to eh. Kasalanan mo to. Naadik na ako eh. Hmm. Naadik na ako. Gusto ko tuloy lagi.
All the things we've been through, everything that we knew.